Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, anti-personnel mines nadiskubre ng militar sa liblib na lugar sa Surigao del Sur. thirty-four point six million pesos na halaga ng droga sinira ng P D E A sa General Santos City. Delivery truck nahulog sa bangin sa Aklan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Narecover ng mga tropa ng seventy-fifth Infantry Battalion ng dalawang anti-personnel mines sa kasagsagan ng kanilang patrol operation sa liblib na bahagi ng Barangay San Pedro, Marihatag, Surigao del Sur kamakailan. Ayon sa pamunuan ng seventy-fifth I B, ang mga pampasabog ay mismong nakita sa isang foot trail na laging dinadaanan ng mga residente ng lugar at agad naman nila itong nasecure matapos nilang matuklasan. Dagdag pa nila ng pagkakarecover ng mga pampasabog ay patunay lamang ng patuloy na banta ng terorismo sa buhay ng mga sundalo at, at mga inosenteng sibilyan sa komunidad. Nasa kustodiya na nila ngayon ang mga pampasabog na inihahanda na para sa proper disposal. Sinira ng P D E A Regional Office twelve ang humigit kumulang thirty-four point six seven million pesos na halaga ng ipinagbabawal na droga at expired regulated medicines kahapon sa Monticello Eternal Gardens, General Santos City. Kabilang sa winasak ang mahigit four thousand nine hundred grams ng shabu na nagkakahalaga ng thirty-three point five four million pesos, higit five thousand seven hundred grams ng marijuana na may halagang six hundred ninety-four thousand two hundred thirty-eight pesos at four hundred thirty-five thousand nine hundred eighty-six pesos na halaga ng expired regulated medicines. Ang mga ito ay ang mga ebidensya sa mga kaso na narecover sa mga operasyon at hindi na kailangan pa dahil walang naarestong mga suspect. Ayon sa P D E A, ang aktibidad ay alinsunod na rin sa pahintulot ng korte sa pagsira at pagsunog sa mga nakumpiskang iligal na droga na hindi na gagamitin sa paglilitis. Nahulog sa bangin ng isang wing van na naglalaman ng mga parsel kahapon ng madaling araw sa Sitio Bangbang, Barangay Feliciano, Balete, Aklan. Swerte naman na nakaligtas ang driver nito na kinilalang si Edgardo Robles, trenta anyos na residente ng Bacolod City. Ayon sa driver nito, hindi na raw kumagat ang preno ng truck sa paibabang parte ng highway dahilan upang bumulusok pababa ng bangin at dumiretso sa sapa. Nakatalon naman ang driver bago pa nahulog sa bangin ang truck at nakapagtamo lamang ito ng kaunting sugat. Ayon sa kapulisan, ilang sasakyan na rin ang madalas maaksidente sa lugar dahil na rin sa madulas na kalsada. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.